Hanggang sa dumating ang isang gabi. Sa gitna ng kanyang mahimbing na pagkakatulog, bigla siyang nagising sa isang boses na bumubulong mula sa dilim ng kanyang kwarto. Malamig, malalim, at puno ng kasamaan. "Hindi ka na magigising muli." Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata at sa tabi mismo ng kanyang kama, nakatayo ang nilalang na walang mukha, duguan, nakatitig sa kanya, at parehong-pareho sa kanyang pinakamasamang bangungot. Sa paggising ni Clara, dala pa rin niya ang takot at bigat ng bangungot kagabi. Hindi na niya kaya itong sarilinin. Kailangan niya ng tulong. Kaya naman, pinuntahan niya ang matandang janitor ng building, si Mang Efren. Inaasahan niyang pagtatawanan lang siya nito, na sasabihing panaginip lang ang lahat. Ngunit habang ikinukwento niya ang bawat detalye, ang pagkalunod, ang anino, ang malamig na kamay, unti-unting namutla ang mukha ni Mang Efren. Tumingin ito sa kanya na may halong awa at takot. "Iha," bulong nito na nanginginig ang boses. "Hindi ka nananaginip lang. Ang apartment na to may madilim na kasaysayan. Hindi ka una. Ilang tao na ang nawala rito matapos sabihin na nakakaranas sila ng parehong panaginip." Para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Hindi niya alam kung tatakbo ba siya palayo o haharapin ang katotohanang unti-unting yumayakap sa kanya. Mula noon, gabi-gabi, mas lumalala ang kanyang mga bangungot. Hindi na lang siya nanonood. Ngayon, aktibo na siyang parte nito. Sa panaginip, nararamdaman niya ang malamig na kamay ng nilalang na humahatak sa kanya sa pasilyo. Hinihila siya papunta sa isang madilim na pintuan sa dulo. Isang gabi, pagkatapos ng isa na namang nakakapangilabot na panaginip, nagising siyang humahangos. Naglakas loob siyang buksan ang pinto ng kanyang apartment at sumilip sa pasilyo. Halos manigas siya sa kinatatayuan. Sa dulo ng totoong pasilyo, may isang pintuan. Isang pintuan na dati ay wala roon. Nakalock ito at tila walang sino man sa building ang nakakaalam kung ano ang nasa loob. Hindi na niya natiis. Kinabukasan, binigay sa kanya ni Mang Efren ang isang luma at kalawangin na susi. "Ingat ka, iha," tanging sabi nito. Nanginginig ang kamay na isinuksok ni Clara ang susi sa seradura. Dahan-dahan niyang pinihit ito. Isang malakas na kalansing ang umalingawngaw. Nang tuluyan niyang mabuksan ang pinto, isang amoy ng alikabok at kalumaan ang sumalubong sa kanya. Sa loob, isang lumang kwarto na puno ng mga gamit ng mga taong nawala. Mga damit, sapatos at mga litrato na nakakalat sa sahig. Habang isa-isa niyang tinitingnan ang mga larawan, may isang nahagip ang kanyang mata. Isang kupas na litrato ng isang babaeng nakangiti.